Ayun guys, magandang gabi sa inyo. Magandang gabi sa lahat. Ah, pabalik na ako ngayon ng ano, warehouse. Ah, pahabol to, pahabol, biyahe. Oras eh, ano na, ten oh three na ng gabi. Ah, lambos yun ang biyahe, no? Lam-, ilambusay. Wala pa, wala pang, wala pang kain. Mahirap pag ganito guys, pag ano, habol, walang susi. Walang susi ito, kailangan uh, pinahabol na. Ah, delay ang ano natin. Delay na rin ang kain. Magandang ano, magandang gabi sa inyo guys, no. Kain tayo. Tinapay muna kasi pang ano lang, pang tapal-tapal sa ano, gutom. So gutom ta talaga. Oh, kain tayo. Medyo traffic pa. Okay na guys, kain. Hapunan, tinapay. Ah, panis na yung baon ko siguro doon. May ulam ako doon ano, sinabawan na isda. Nilagay ko sa rep, nilagay ko sa rep. Hmm, tinapay oh. Gulay, dalawa. Gutom na talaga. Pang ano lang, pang, pang tapal sa gutom. Talaga buhay natin. Buhay ng driver.